Lumagda sa kasunduan ng Department of Finance at National Commission on Indigenous Peoples na magpapaigting sa transparency at accountability sa pagbabayad ng mining industry sa mga katutubo. Si Bien Manalo sa report.
Matapos ang labing dalawang taong paghihintay, sa wakas ay nilagdaan na rin ng isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Finance, Philippine Extractive Industries Transparency Initiative at ang National Commission on Indigenous Peoples. Layunin ng kasunduan na paigtingin ang transparency at accountability sa pagbabayad ng mining company sa mga indigenous cultural community at masiguro na sumusunod sila sa royalty agreements.
Hindi lang ito tungkol sa batas, tungkol ito sa respeto. This initiative will help ensure that payments we make are properly recorded and monitored.
It is about building trust, fostering dialogue, and ensuring that all stakeholders, especially indigenous communities, can fully benefit from responsible resource management.
Palalakasin din ng kasunduan ang technical capacity ng mga kawani ng N C I P kaugnay sa data collection, reporting at pagbuo ng monitoring tools na magagamit sa pag-validate ng payment disclosures at community audits. Nakikipag-ugnayan na rin ng ahensya sa iba pang sangay ng gobyerno, pribadong sektor at civil societies na magpapataas pa sa revenue at magsusulong ng sustainability.
Through this collaboration, we seek to address these challenges by establishing a robust data sharing mechanism that ensures complete and accurate disclosure of I P-related payments.
Inaasahang malaki rin ang magiging ambag nito sa mga katutubo, lalo pa at natapyasan ng halos apat na raang milyong piso ang pondo ng komisyon sa twenty twenty-five General Appropriation Act. Gayunman, patuloy silang gumagawa ng mga hakbang para maipagpatuloy ang kanilang mga programa, partikular na ang pagbibigay ng scholarship sa kabataang katutubo.
We're still moving forward with our modification and augmentation of our budget. We will be able to come up with projects, with directions that will fully support whatever plans they have in the future.
Inaasahan namang makahihikayat din ito ng foreign investors na malaki ang magiging kontribusyon sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.